Grabe, ang lakas ng ulan. Kahangin. Ayan guys, oh grabe guys. Ayan, diba? Tingnan mo yung mga lubi, oh. Lubi. Tingnan mo yung mga niyog. Grabe, diba? Pumasok na yun dito sa amin yung ano, yun, oh, nakakatakot yung mga niyog. Ang tataas pa naman ng mga niyog. Ang lakas ng hangin. Ewan ko anong bagyo ba to. May bagyo yata. May naririnig ako, dalawang, ay may bagyo daw. Kasi nakalimutan ko yung pangalan ng bagyo. Tingnan mo yung, oh. Nakakatakot yung lakas ng hangin. <laughs> Nakatakot yung niyog. Ang taas pa naman. La, grabe, pumasok na. Pumasok na sa bahay.